Noong unang panahon, sa isang pook na malayo ay may nakatirang mag-ina. Ang ngalan ng ina ay si Aling Rosa at ang anak naman ay si Pinang. Gusto ni Aling Rosa na matuto si Pinang ng mga gawaing bahay. Ngunit laging ikinakatwiran ni Pinang na alam na niyang gawin ang mga itinuturo ng ina. Mahal na mahal ni Aling Rosa si Pinang, kaya pinabayaan na lang ito palibhasa'y nag-iisang anak. Si Pinang ay walang ginawa kundi ang kumain, maglaro at matulog, sabi ni Aling Rosa sa sarili.
Bata pa naman si Pinang, kapag siya'y lumaki na, matututo rin siyang gumawa ng mga trabahong bahay. Mas mabuti nang maging masaya siya sa kanyang mga kalaro.
Tuturuan ni Aling Rosa si Pinang magsaing, pero ang sagot ni Pinang ay,
Pagsasaing lang naman pala eh, alam ko na yan.
O sige, magparikit ka na ng apoy.
Ginawa naman ito ni Pinang, ngunit napansin niyang napipilitan lamang naman siya. Ito'y tiniis ni Aling Rosa, palibhasa'y ina. Isang araw, dinapuan ng isang sakit si Aling Rosa. Hindi siya makagawa ng mga gawaing bahay kaya si Pinang ay napilitang gumawa.
Ipaghanda mo nga ako ng lugaw.
Daragdagan lang naman pala ng tubig ang sinaing, hindi ba?
Oo, ganun nga, Pinang.
Matamlay na sagot ng ina. Pinaglugaw nga ni Pinang ang kanyang ina, subalit ito ay mapait sapagkat nasunog. Natuwa naman si Aling Rosa sapagkat pinagluto siya ng kanyang anak. Nagtagal ang sakit ni Aling Rosa. Si Pinang naman ay naiinis na sapagkat pagod na pagod na daw siya. Ang ina naman ay pumipilit na gumaling kaya marahil ay laging nabibinat. Isang araw, habang maghahain na ng pagkain si Pinang, hindi niya mahanap ang sandok. Tinanong niya ang kanyang ina.
Nasaan ang sandok?
Nariyan lang naman, hanapin mo.
Hinahanap ko naman eh, hindi ko talaga makita.
Padabog na sagot ni Pinang. Sa galit ng ina, napasigaw naman siyang sumagot.
Hay naku anak ko, sana'y magkaroon ka ng maraming mata para makita mo ang mga bagay-bagay at huwag kang tanong ng tanong.
Pabalang na sagot ni Pinang. Hahanapin niya ata ang sandok sa silong at baka nahulog, isip ni Aling Rosa. Ngunit wala siyang narinig na ingay at nawalang parang bula si Pinang. Paggaling ni Aling Rosa, habang nagwawalis siya sa kanyang bakuran, may napansin siyang halaman na tumutubo malapit sa tarangkahan. Hindi niya alam kung anong uri ng halaman iyon, ngunit diniligan niya ito at inalagaang mabuti. Di nagtagal, ito ay nagbunga. Napansin niyang tila hugis ulo ng tao at napalibutan ng maraming mata. Kaya't sumaisip sa kanya tuloy ang huling pangungusap na nasabi niya kay Pinang noon. Inalagaan niyang mabuti ang halaman at tinawag niya itong pinya.